So wala pa rin. May chance pa tayo, may tatlo pa. Tatlo pa tayo dito. So bababa muna kami ni Mike dito. Maglalagay kami ng mga handline. Papailan namin ng lora.
Lora, oh.
Ito yung spot. Basura. Nag-iwan to ng basura. Subukan namin dito. Mamaya pagbalik namin, papantawin namin yan. Baka makadali kami ng lapu-lapu. So bababa muna kami dito.
Master, akin na yun, oh. Sagwal.
La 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 lamig! Woo! So, binaba mo na yung stabilizer para mag-balance kami, para, para kung mabuhay kami, hindi kami basta-basta bubulusok.
Para safety.
Safety first!
Ah.
Eh, patay mo na, Mike. So, ang spot namin dito lang sa likod, mga master.
Babaan mo na. Sasayo dyan.
Tutukura ko ng ano.
Huwag mong sayaran dyan.
Sagwa! Hop, yeah. Oh. Chinelas ka, masakit sa bato yan. So, magtatali muna kami saglit dito. Mabilisan lang at baka activity na. Andito pa rin yung tinik ng ano mo, lapis oh. So, frozen pa yung pain natin.
So may nag-iwan ng basura dito. Ayos na. So sana maka jackpot tayo mamaya. Laot na ulit tayo. Tira tayo ulit. So nakapagtangad na kami doon ng aming patibong. Anim na rolyo. Sana mamaya pagbalik namin, pala rin kami. Tapos habang tumatakbo kami ni Mike pumunta sa spot, try natin mag-trolling.
So nung time na yun, kahit sure ka, dami mo rin siguro maano, no?
Hmm.
Strike.
Hindi lang ako tumagal eh. Nung nakarami na ako, tama na to. Ganda na ako. Kaso natagalan ako doon sa ano eh, sa strike.
Hmm. Strike. Kaya ka trolling ang putik. Ako nga na.
Bibidinto. Bibidinto.
Trolling ang gusto.
Dok.
Ha? Ito yan.
Dok. Ay, dok.
Puta. Batok-tok.
Oh. Oo.
Diretso ko sa cooler.
<laughs>
Boom. Diretso cooler. Ganda ng tama. Buti na lang. Batok. Padulo ng one down. Trolling. Kumagat.
Yeah, itong
Pandawin namin yung bitag.
hmm.
Yung bitag nating anim dito. Sana may laman. So, tapos na kaming mag huli ng talakitok.
Tagilid mo, master. Akin na, akin na, akin na.
Hmm?
Akin na, akin na.
Alin tagilid?
Itagilid mo siya para ma mababaw rito siya.
Pagba ba ako? Ano ko? Yan.
Dahil kita rito.
Oh. Hindi na mahabol.
Sige lang.
Tara, magpandaw tayo. Sana may laman. Uy! Kaunat.
Unat.
Oh. Unat lang. Unat lang na ano. Na ninya. Wah. Sabit lang. Walang tayo. Ito pala yung kay Manoy may kable.
Ha?
Yung kay Manoy pala to.
Hmm.
Sa.
Yan. Yan, yan.
Ano naman to? Wala, pain pa rin. Hindi man lang binangatan. Ay, wala ka dyan, walang hook. Ayan, pre. Wala tayo, may plan B. Wala tayo napit ng apat. Lamaan. Tama pain. Tatlo. So, wala pa rin. May chance pa tayo. May tatlo pa. May tatlo pa tayo dito.
Apat. Ito pan lima. Uh. Magkakalaman kung may mahuhuli. Wah. Hindi may bigat. Oh, <laughs> may laman. May laman. <laughs> Isa. Hu, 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 hu. Ganda ng tama. Sa loob. Kaya hindi makawala. Alamin natin yung isa doon. Natin. So, nakaisa tayo mga two kilograms siguro yan. Yan ang berde natin ah. Sana may laman din yung isa. Yung isa kaya na parang iniglap yun. Bagsak yung bato natin eh. So may last pa tayo doon. So ayan oh. Oh. Alamin natin isa. Natanga yata. Uy. Parang may mahiwagang ano din to ah. Nilalaman. Mm-hmm. Ah. Yun lang. Tingga ang bigat. Nakuha yung pain. So ito na yung last natin, panganim. So wala na itong pain. So nakuha. Means may kumagat din. Kasi iba may pain pa eh. Hindi basta-basta na yan ma mawawala yung pain na yan. Kung hindi kinagat yan ng isda.
So ayan o, naka isa lang tayo sa ating uh, patibong sa anim na handline. Uh, masabi lang ko anim lang talaga siya. Hindi kaya na pito yun. <laughs> Baka may isa pa dyan. Walang dalawang kilo siguro. So kung hindi tayo umalis dito, mas malaking chance makaka maangat natin siguro yung mga walang pain na yung before. So pinailan natin doon, bumili tayo ng Norang, Nora o yung pantawag dyan, Nasir sa Big Mart kagabi. Tapos nilagay natin muna sa freezer. So dumating kami dito, frozen pa yon. So inagis ko, frozen pa siya. So hindi pa siya matatapon pag inihagis. Matigas pa. So kahit patay, kahit anong pain natin talaga, eh kakagatin talaga. Isa lang. Yung iba walang pain, natangay. Ito lang na ano, natungol.
Maliit yung kinagat na.
No? Natin sa ating nahuling lapu-lapo. So ito, wala na to, patapos na to, umulaklak na eh. Pechay na to. So pangalawang harvest na natin to. Kaya malapit na mamulaklak din yung ibang yan. Sinide na natin. Guys, lapit na dito guys. So kuha natin ang niya mustasa. Kasi sayang naman to. Yan. So meron pa tayo dito mga second batch para sa susunod naman yan. Kasi ito, pabulaklak na yan.